Ang ah, ako sa iyo, Badong. Lumalakad ka na nag -isa. <laughs> Bakit naman hindi? Malinis ang konsensya ko! At saka wala akong atraso sa mundo! Ano ang dapat ko ikatakot? Walang atraso. Hindi ka kinilabutan sa sinabi yan. Alam mo bang wala kang karapatang mabuhay? Pare ko! Sino naman ako para kainitan mo? Wala naman ako atraso sa iyo. At saka, small time lang naman ako. Barya, barya. Sisiw lang ako, pare. Gaya ngayon, going straight ako. Ah! <tod>